Hi! For today's video ay samahan niyo naman ako sa last day ng aking day off. Ngayon nga ay magluluto na po ako ng mga ulam namin na for 2 days na. Dahil bukas po ay back to work na po ako at 3 days straight long day po ako magtatrabaho. Kaya naman every last day po ng rest day ko or ng day off ko ay nagluluto na po ako ng good for 2 days. Bawal pong magutom ang aking mag-ama. Ang una ko nga pong lulutuin ay pansit. Paborito yan ng Tatay Oni at mahilig din po ako dyan. At itong mga gulay lang nga po na ito ang available sa aking fridge, kaya naman ito lang po ang gagamitin ko. Habang naghihiwa na ako ng gulay ay pinapakuluan ko na po yung gagamitin kong manok at atay. At ma-share ko nga lang po sa inyo ang aming duty ng Tatay Oni. Ang Tatay Oni po ay pumapasok from Monday to Friday. Office hours po siya. Ako naman po ang pasok ko ay 3 araw lang, Wednesday to Friday. So sabay-sabay po kaming pumapasok. Ang pasok ko po 8 a.m. to 7:30 p.m. Kaya naman po pag may work po ako, Wednesday to Friday, ang Harry Boy po ay naka-breakfast club para sabay-sabay na kaming pumasok. Kaya naman 7:30 a.m. pa lang po ay dinadala na namin ang Harry Boy sa school. Ganito talaga sa UK eh wala po kaming mapag-iiwanan sa anak namin. Kaya naman pati ang aming anak ay nag-a-adjust din po pag may work kaming mag-asawa. Pero napakabuti pa din po ni Lord kasi nakabalik na po ako ulit sa theater. Dati po talaga akong theater nurse pero pagdating ko po dito sa UK ay napilitan po akong lumipat sa elderly ward. Tiniis kong magtrabaho sa elderly ward para sa childcare ko. Kasi sa ward, pwede po akong mag-night duty. Pero no regret po ako sa pag-work ko sa elderly ward kasi napamahal na din po ako sa mga pasyente ko. Kaya naman ngayon ay sobra po ang pasasalamat ko dahil nakabalik na po ako sa theater. Mas magaan na po ang trabaho at puro days lang po ako napasok, wala na po akong night duty. Ang problema nga lang, ayun, pati ang aking anak na si Harry Boy ay nag-a-adjust po para sa trabaho ko. Pati po siya ay naglo-long day po sa school, opo. Nasa breakfast club po siya at afternoon club din. Pero marami naman po siyang nakakalaro doon kaya nag-e-enjoy din po si Harry Boy. Pero hindi everyday ay okay ang aming childcare. Minsan po ay nagkakaproblema kami lalo na sa pagsundo sa anak namin. Pero palagi pa rin naman pong nagagawaan ng paraan, nakakapagpaalam po ang Tatay Oni na umuwi ng maaga. So naluto na nga po ang ating pansit at ito naman pong binabad kong fried chicken ay para tomorrow, ipiprito na lang po namin yan. At mamaya nga po ay may aatinan kaming birthday, naisingit ko pa pong mag-bake ng leche flan. At nagluto na nga din po ako ng sinampalukang manok. Medyo madami na po yan para aabot hanggang bukas. Para naman pag uwi bukas ng aking mag-ama ay may food na silang kakainin, iinitin na lang po nila.
And yes, nagbabaon po ako ng pansit sa work. Never pa naman po akong na-busy or na-toxic pag pansit ang aking baon, kaya baon lang ako niyan. At ma-share ko nga sa inyo ang aking mga halaman. Ito ay isa sa aking mga stress reliever, itong aking mga orchids. Ayan, at bagong bulaklak po yan. Eto nga at binilihan pa ako ng Tatay Oni ng orchid spray kasi palagi niya akong nahuhuling nakatambay dito at lagi ko ngang sinisilip. At ito naman pong aking isang orchid ay pagtingin ko kaninang umaga ay may bagong spike po siya. Bagong bulaklak po ulit yan pag tumubo. So ayun lang po muna ang ating vlog for today. Thank you for watching. See you later. Bye!